Si Kuya Jonel. So ayun, welcome to Basketball Bars. Yan, umuwi tayo. May ano tayo, galing tayo sa BM. Yan, may kasi may liga doon. Nagre-referee din kami doon minsan pag wala tayong laro. So, papunta tayo ngayon ng training. Mag-asikaso lang ako. So ayun, maraming maraming salamat nga po pala sa mga sumusuporta sa akin dyan. Yan, walang sawang papasalamat sa inyo. Sa mga tropa natin dyan, sa mga nakakilala sa akin, lalo na sa mga boss natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So ayun, ano, mag-asikaso lang ako, ligo lang, tapos konting gayak, tapos diretso na tayo ng court, syempre. Ayan, pa-follow ako ng aking page, ayan, at pasubscribe na rin ako ng aking YouTube channel. So mag-asikaso na tayo, let's go! So ayun, napaggayak na tayo, papunta na tayo ngayon doon. Ayan, dyan na natin yung gamit natin. Maglalakad lang tayo, papunta muna tayo ng BM kasi yung dadaanan natin si Yan Yan, yung nakakasama ko lagi sa pag-vlog. Ayan. Ayan, shoutout pala sa nanay ko. Sobrang sipag talaga ng nanay ko. Shoutout na.
Shout out sa mga followers.
<laughs> So, papunta na ako doon. Yan ang burger. Yung ganda, si Mama. Pupunta muna tayong BM. So, doon na tayo magkita kay tataas. Diretso na tayo ng court. Let's go. Safety muna. Tayo na tayo ng tricycle na dumaan dito sa amin. Wala. Punta na ako ng court. Dito na lang ho. Dito tayo sa natin ng Shen Yan. So ayun, papunta na tayo. Hindi makakasama si Yan Yan. Kasi nga may birthday din doon na pinuntahan daw. So shoutout nga pala at happy happy birthday sa'yo, Lucky Bacuetes. Ayan. So, lakad na lang tayo kasi malapit lang naman to. Patagos na lang tayo rito sa may likod ng Home Depot. Shoutout nga pala sa mga teammate natin dyan. Ayan. Good luck pala sa ano, may game pa rin pala kami sa April 12. Ayan. Laro tayo doon ulit sa may Isko Patrick. Kalaro natin yung Quirino 2B. Kaya may training tayo kasi kailangan din natin paghandaan. Di tayo pwede laging kumpiyansa. So let's go. Pumunta na tayo doon. Dito tayo dadaan. Malapit lang tayo. Malapit lang dito eh. Tuwid lang tayo ng overpass. Nilala tayo ng mga bata ngayon. <laughs> <laughs> Shout out. Late na rin pala tayo. <laughs> Mga oras na rin. Alas 9, hanggang 11 kami rito. Dito na tayo sa court. Konti pa lang kami. Alam mo ba si Bricks, nagiinom? Si Bricks, nagiinom doon, oh. Sa may kanto.
Yari kay Coach Mike yun.
Shout out kay Bricks. Shout out. Eh, konti pa lang kami. Polo. Si Kagawad Polo. Si Coach Mike. Si Malabanan. Tapos si Idol Francisco. Si Kuya Jonel. Okay na lang kami, di na kami nag-training. Laro na lang sila. Sila Kuya Jonel, sila Coach Mike. Ay, drills na lang tayo. Dribbling, dribbling skills tayo. Naglalaro sila. O tayo, ano tayo, extra extra lang tayo ng mga workout na pwede natin gawin pag maglaro tayo.
Ayun na, napatapos na daw. Game ball! Ano? Tara na. So ayun, tapos na yung training namin. Hindi kami nag-training. Nagpapawis na sila, tapos tayo shooting, shooting, tapos dribbling, dribbling, ayan. So ayun, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dyan sa Sisdewan. Shoutout nga pala kay Michael Malabanan. Kay Kuya Michael Malabanan. Ayan. Kay Coach Mike, kay Kuya Jonel, sa teammate natin. So good luck pala sa laro namin sa Friday. Kalaro namin yung Quirino 2B. So kita-kits tayo sa Escopa 3 ulit. Escopa 3. Oo. So shoutout kay Coach Mike Pascasio, kay Jonel Camacho, ayan, yung kay SK Kagawad Polo, SK Chairwoman Bell, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Saka syempre sa Barangay Old Balara na sumusuporta sa amin. So, kita-kits tayo next vlog.